Ano yung final decision? Na-address niyo na po ba anong committee ang mag-handle nung isinusulong ni Senator Bato de la Rosa at Senator Bong Go na Senate inquiry ukol sa war on drugs ng Duterte administration?
Well, meron ng direksyon, Sally Roll, pero may pag-uusap pang magaganap mamayang gabi sa pagitan ko at ni Senator sa Go at Bato, kaugnay sa virtual man yun o live, patungkol sa mga ninanais nilang mangyari o gawin. Halimbawa, gusto ba nila magkaroon ng pagdinig ngayong recess? Mas gusto ko yon actually para hindi gaanong tamaan yung aming budget deliberations. Matanggap na nila at nasabi ko na sa kanila at naunawaan nila na hindi sila ang pwede na mag-preside dito dahil magiging conflict of interest at self-serving ito. Pero siyempre, malaya sila makakalahok sa mga pagdinig.
So sir, dun sa meeting niyo tonight with Senator Go and De La Rosa, ano pa yung i-address niyo? Akala ko tanggap na ho nila na hindi siya pwede dahil self-serving. Ano pa yun kung gusto nila na before mag-resume ang Senate?
Kung kailan yung hearing, kasi sila magtatawag ng mga testigo, sila may alam ng mga testigo gusto i-presenta, dahil alalahanin mo, Sally, sila naman yung gusto magpatawag nito. So, kailan yung hearing, kailan available yung mga testigo, mga ganung bagay.
So kung before the resumption ng session, ang mag-handle nito automatic ay ang Blue Ribbon Committee dahil ito lang ang may motu proprio power to conduct inquiry habang nakarecess ang session.
Oo, Sally, at saka dahil din may mga pending na resolution kasi kung padadaanin natin yan sa resolution, may mga pending na resolution, Sally, na nasa Committee on Rules pa kaugnay sa war on drugs na magko-conflict kung magmomoto proprio ang isa pang komite maliban sa Blue Ribbon Committee.